Kami tong na-interview ni Father sa Bohol. And then sa karon lang nga sitwasyon nako, daghan kay siya revelation about sa ancestors and then sa curse. So daghan kay curse nga nahitabo sa ako ang kaugalingon. Gi-curse ko sa infertility nga di ko kaanak. So twice ko nag-miscarriage, 2019 and 2023. And then gi-curse ko sa foods nga mo bati ang naong, mo tambok, mo itom. So ang akong gidak-on karon, gikaupat kung unsa ko before nga natural nako nga lawas ug ang asta kong naong. And then gi-curse ko after the interview ni Father Darwin, gi-curse ko murder. So naipatong akong ulo, 1 million. <laughs> So mag-reveal every deliverance sa akong husband, mag-reveal ang evil spirit guide sa abularyo kung kinsa inyong gidool. So nganong gi-curse ko sa nganong motambok ko, gi-curse ko kay pabation ang naong patambokon. And then after the interview ni Father Darwin, gi-curse ko murder. So nanamilit na ko sa kumbana bag-o lang. Bag-o lang. Gi-curse ko kung asa ko dapit tusukon para dali mamatay, para dili ma-mention ilang name. So, bisag kibaw mi kinsa sila, pero gipasaylo na nako. Para walay makuptan ang panuway kay mahatred ra gyapon ang sitwasyon. Nya sa karon nga revelation japon about ancestors sa lolo, sa lolo, sa lolo pa. Sa akong papa, dili niya i-surrender. Even nakibaw siya unsay sitwasyon nako. Sakit siya pero dawato na gidawat nako para wala ra siya po'y hatred. And then kuan, giampo lang nako nga unta makamata siya sa tinuod nga dili Ginoo yang gidala nga mga Latin prayers nga nasunod niya sa iyang ancestors. Tulo ka prayer niya, like ang pinakaisog is nga covenant na like slave si Papa. So ga-renounce gyapon ko sa tanang prayers nga But na-recall ni nako is through the rosary, tanang pag-ampo nako gitubag ni Mama Mary. Kay bisag wa pa namo na-meet si Father Darwin, nahatag nga mauna nga prayers nga gikuan ni Papa nako. And then sa karon lang nga bag-uhay lang nga nahitabo, ang pagsimba taga-adlaw, grabe kadakog katabang. Every time nga magdeliverance sa kumbana, di ko kabarog, di ko kaginhawa, diri sa dughan nako dinhi kani nga part, dili ko kaginhawa. And then moingon ko sa kumbana nga simba ko, dili ko katabi nga kanang inikuan sa pare nga ang ebanghelyo sa Ginoo karon o daygon ikaw o Kristo. Di ko katabi sa words nga Kristo. Even kana nga si Kristo mo balik nganhi si Kristo, di ko katabi. And then inig isa sa hustiya, mapawong akong ginhawa. Inya mo praise akong tiyan, mo praise asin mulawom. So ana kakuan ang sa sacrament nga pagdawat na to every day, every day ang pagdawat sa sacrament. Walay imposible. And nya pray the rosary every day. Even kanang nakay buhaton or busy ka, rosary lang gyud. Unya regular confession. So sa kani nga sitwasyon daghan pa kaayo. Unya karon lang gideliverance ko sa kumbana nga about sa ancestors. Napo mi kabuk igsoon. Sa napo mi kabuk igsoon, ako'y wala nakabuhat og kanang mortal sin. And then sa napo na mo kaigsoon, na ako'y igsoon nga nilahi og religion, Baptist. So time katong sa kung nakakita mo sa interview nga ni anak ko kay katong napanisod nga nako si Propeta Joel, niingon siya nga tawagi imong ginikanan, imong igsuon kung kinsa ang kamao mo ampo para daw maluwas ko. So niingon ko sa kumbana nga tawagi si ate, niingon ang panuway kay Analo man ang name sa akong ate, niingon siya nga si Analo lahi nagtinuhuan, dili na makaluwas, pabalikan nagkatoliko. Mao niyang gisulti. So kana siya nga dako sa ato ang makamatata nga Katoliko, Katoliko jud ang makaluwas sa tanang sitwasyon. Sa even sa kung nahitabo karon sa grabe curse nga nahitabo sa tanan, plus gasugat pa sa evil spirit guide sa abularyo among giadtuan nga giunay ra ko niya og barang.
Kay nabulgar ang tanang buhat niya. Kay ang nagbulgar sad is katong nagpaila nga siya si Propeta Joel. After kana nga sitwasyon 2021 until 2024, ga-fight japon mi. Padayon ra gyapon sa pag-ampo ug pagrosary, pagdawat sa Eucharist and kuan regular confession. Daghang salamat.
Ako si Patrick, ako ang bana ni Lalaine. Ako lang i-shorten akong experience or testimony. Basically, number one, ang kaning deliverance nga gitudlo ni Father Darwin ug sa iyang team nga pwede gyud sa nato mga ginikanan, no? Ang authority nga gihatag sa Ginoo sa atoa naa gyud, tinuod gyud na siya, di ta dapat mahadlok. Kay ang uban gud maghuna-una nga la deliverance ka, mura exorcism, kuan ra kayo kanang stereotyping ra kay na nga kanang nasa salida nga grabe kayo nga mulupad, musuka. In reality, wala ra na. Actually, sa recent na mo nga mga deliverance ni Mrs., siya maka-feel man siya kung unsay gi-feel sa panuway. Inig-ingon ako, "Me, unsa man deliverance ta?" Once mo kupot ko sa libro, mo react siya, mayon siya, "Di gikuyawan ang yawa." Tinuod tong giingon ni Father Darwin. Ang iya lang example ganina kay ang tao mokupot og deliverance book may mahadlok. Pero in reality day, kung kita kibaw ta mo pray sa deliverance book, unya practicing Catholic pa jud ka, ang yawa gyud tinuod may mahadlok. No? So every time mag-deliverance, di gyud na malikayan sa panuway nga mo reveal sa tinuod, no? Pero maingon lagi ta nga ang yawa bakakon man siya, unsaon na to pagkibaw kung tinuod ba ang gistorya o di? Sakto na. There are times nga mustorya ang panuway, doubtful me if ang information gihatag is true or not. Pero once matubang na siya og pare, di na gyud kabakak, no? Unya ang in terms pod sa personal nga kuan ako experience with the sacraments, way back mga 3 years ago, 22 years ako nag-work og corporate nga company. For that 22 years, grabe daghan kay kog sakit gibati. High blood, hypertension, enlargement sa heart, sakit sa gallstones. Unya na-injured pag ko sa tuhod nako og meniscus tear tungod kay duwa-duwa lagi badminton. Gioperahan ako, niingon na ang doktor nga si Dr. San Juan nga okay na ka, rehab na lang. Pero ngano man nga after a year, sakit gihapon, maglakaw mi murag nay motusok sa akong tuhod.
Ang tubag day ato tanan tungod kay wala ko'y pangumpisal. Tungod sa nahitabo namo ni Mrs. nga kanang demonic attack, obsession, oh, no, obsession sa iya ha. So, wa mi laing choice but to embrace sa teaching sa simbahan. So, sa ako di ba, kita daghan kay diri nakakitag kuan siguro the exorcism of Emily Rose, mga ingana. So, di ba, naa sa tong mindset nga la kung weak ka og faith, unya mubuhat ka sa exorcism, basig mo tapon sa imuha. So mao sad na sa kuha. So what I did, pagpangumpisal nako sa pare didto sa amoang kuan sa Naga, akong gikumpisal nako tanang sala, tanang bating sala nga gitaguan nga sala nga feeling nako ugma mamatay nako. Mao to'y akong gibuhat. Unya mao to gi-explainan kong Father Darwin nga mao to siya healthy confession. Habwa tanan, no? So nakahilak jud ko ato pag kumpisal nako tungod sa kauwaw. Unya di pa gyud sa ubang kumpisalan nga nay naka sa kubyerto ba nga nay hapin kadto tapad pa gyud. Nya di ba ko anad og tapad nga pangumpisal? Bahala na. Tungod kay gusto nako maluwas nako akong asawa. Pero in turn, ang naluwas ako. Nganuman, kay tanang maintenance nako nawa. Mutuo mo sa di, nawa tanan. So tinuod gyud na ang giingon ni Father Darwin nga ang sacraments is the source of healing. First, confession gyud. Then receive the Holy Eucharist kung mahimo daily. Pareho sa mong gibuhat karon, no? Ang nakanindot lang kay kung weekdays murag shorten ang mass 30 minutes. So actually dili jud kay siya dako og time mokuha sa imuha. But it helps a lot sa atoa, especially if you are struggling sa inyuhang kaugalingong pamilya, if kamo naka-experience mo nga for out of no reason init kay mog ulo, init mog ulo sa inyong bata, init mog ulo sa inyong bana, saputon mo, mo na mga mild attack sa panuway, no? So again, ako rang i re-emphasize sa inyo ha, confession ta ninyo tanan, no? Kumpisal ta as if it is the last day nato para madawat nato ang full healing o grasya sa Ginoo through the sacraments. Sige. Thank you.
Salamat kayo, Sister Lalaine o Bro Patrick. Honestly, wa pa jud siya ma-liberate.
Di ba niya? Grabe kaayo, deep-seated ang unclean indwelling spirits ang naa ni Lalaine. Hangtod karon wa pa siya ma-completely liberated. Usa siya gi deliverance ni Father Oscar. No, tabian kayong yawa. <laughs> No? Kayong yawa nga. <laughs> Pero di ba niya? Dili ang healing may pinakaimportante. Dili ang pagpalayas sa demonyo ang pinakaimportante. Ang pinakaimportante sa tanan, kabantay mo sa Mateo 7:21. Ningon ang mga tao, si Kristo, dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasud sa langit. Lord, nagsangyaw mi sa imong ngalan. Nag-ayo mig masakiton sa imong ngalan. Naghingilin mig yawa sa imong ngalan. Ngano man, dili na may measurement ang nagyawali. Dili na measurement ang nag-ayo nga gikahimutan ka sa Ginoo. Dili na measurement nga napalayas ang demonyo nga banggiitan na ka sa mata sa Ginoo. Hibaw mo nganong banggiitan ka sa mata sa Ginoo? Kay nausab na ta. Conversion. Maoy pinaka-importante. Magunsa man nang nagsangyaw ka, magunsa man nang nag-ayo kag masakiton, wa po kay simba. Uy. Wa po kay kumpisal. Ang pinaka-importante di ay, bisag wa ka maliberate, nasuod ka pag-ayo sa Ginoo. Maunay dakong milagro nahitabo sa kinabuhi ni Patrick og ni Lalaine. Amen. Wa pa siya maliberate na apang yawa sa iyang lawas. Kanus-a man na mulayas ang yawa, Father? Ang Ginoo ra jud nahibaw. <laughs> Kung duna mo'y maintenance sa diabetes, duna mo'y maintenance sa high blood, naawa. Mao na po na, ang prayer of the church, mao na po'y maintenance sa iya. Pero ang dakong milagro, mga kaigsuonan, kada adlaw na sila mosimba. Mao na'y pinakadakong milagro. Layo ra nang naayo kag masakiton. Layo ra na.
Milagro man nga ang terminally ill maayo. Milagro dili? Milagro man nga ang libuan ka mga demonyo nigawas sa lawas sa tao. Milagro dili? Pero ang pinakadakong milagro nga way makatupong kung kita nibalik na sa Ginoo. Ang atong mga sulti dili na ato. Gikan na sa simbahan ni Kristo. Amen.